Hello guys! Alam nyo guys, dito ako galing sa labas. Kumuha ko ng papaya. Tapos, babalatan ko guys. Hiningi ko lang dito sa kapitbahay namin. Hindi. <clears throat> Hello! Ay, what the... Naku, nandyan ka na pala. Uwi ka na. Kain ka. Wait lang. Wait lang, Ming. Kukuha ko ng pagkain. Sandali lang. Antayin mo ako dito, ha? Okay. Wait lang. Yan guys, kumuha na ako ng pagkain ni Mingkay. Bigyan mo na kita kasi magbabalat ako ng kapayas eh. Hmm. Yan. Sa'yo yan. Natulog yung kapatid mo. Ayun oh. Sorry ko, nakapatong. Oh, yan. Diyan ka lang ha. Magbabalat ako. Mag-continue ako pagbalat ng papaya. Okay. Ano, huwag ka lang may pugi. Okay guys. Naputol yung pagbalat ko ng papaya guys. Kasi lumabas ako kasi nandyan si Mingkay, si Pugi ang pangalan. Ito guys, so hinog siya guys. Masarap to guys pag ano, yung nilalagyan siya ng suka. Tapos may sili. Tapos isawsaw mo, tapos kainin. Malutong, masarap. Okay guys, hanggang dito na lang guys ha. Kasi itutuloy ko pa to eh. Medyo mahaba na yung video ko. Okay guys. Bye-bye. Please follow my feeds and subscribe and please support and thank you for watching. Bye-bye.